Samantala, tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na may sapat na family food packs para sa mga apektado ng sunod-sunod na bagyong dumating sa bansa. Ang detalye sa report ni Noel Talacay.
Panglimang bagyo na ngayong Setyembre ang bagyong Opong. Sa kabila nito, sinabi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, may sapat na stockpile ng mga family food packs. Ayon sa tagapagsalita ng DSWD na si Assistant Secretary Irene Dumlao, kahit nababawasan ang stockpile, tuloy-tuloy naman ang pag-repack ng mga family food pack sa Luzon at Visayas Disaster Resource Center. Batay sa tala ng ahensya, nasa mahigit 2.5 million ang kabuuang bilang ngayon ng stockpile ng mga family food pack. Sa pagdating ng Bagyong Opong, kung saan inaasahan ang pagtama nito sa Visayas, National Capital Region at ilang mga kalapit na rehiyon, naka-preposition na ang mga family food pack sa mga rehiyon na posibleng daanan ng bagyo.
Batay doon sa aming latest inventory, meron tayong more than 156,000 dyan sa Calabarzon, more than 96,000 family food packs sa Mimaropa. Dyan naman po sa Region 5, more than 201,000 food packs are prepositioned. Sa Region 6, more than 110,000 food packs. Sa NIR din, close to 90,000 family food packs rin yung mga naka-preposition. Sa Region 7, meron din po tayong mga around 60,000 family food packs. Sa Region 8, sa isa sa mga natukoy na maaari ring matamaan, more than 157,000 food packs din po yung naka-preposition.
Batay sa pinakabagong monitoring ng Philippine Coast Guard, mayroon ng mga stranded at mga nakadaong na mga bangka sa iba't ibang pantalan ng Luzon. Ayon sa DSWD, mayroon ng naka-preposition na mga ready-to-eat food packs para sa mga stranded na pasahero sa pantalan. Bukod pa ang ipapamahagi sa mga lugar na masasalanta ng bagyong Opong.
Gayun din po doon sa mga major ports natin o doon sa mga pantalan, meron na rin kasi tayong mga naka-preposition doon. So anytime po na meron mga maapektuhan, may mga pasahero po na hindi po makapagbiyahe, sila po ay maapektuhan, ay meron din po tayong ipapamahagi ng mga ready-to-eat food packs.
Samantala, matapos manalasa ang Super Typhoon Nando, nag-deploy ng Mobile Command Center ang DSWD sa Barangay Pancian, Ilocos Norte. Laman nito ang electric generator, Wi-Fi at charging station. Namahagi rin ng family food packs at ready-to-eat food ang ahensya sa mga evacuation center ng Cordillera Administrative Region. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.